one thousand pesos pala ang per kilo ng ganito kalaking mga hipon at one point eight yung natitira na lang na binebenta nila. Ito po ay four hundred per kilo. two kilos din yung naibili ko dito. At sa may alimango din, kalahating kilo yung naibili ko dahil yun lang din natitira, three hundred pesos yun. At ito po yung, uh, green shells ay three kilos yung naibili ko na worth three hundred pesos. Yan po yung paglagay namin ng dahon ng buri sa backbone dyan para matali namin na maayos at malak din na hindi din mawawasak yung mga lechon baboy namin. Ito po, after namin na malagay yung mga ingredients, naglagay kami ng dahon ng sibuyas at lagyan ng mga seafoods na din, no? seven point three kilos yung lahat-lahat na kilo ng mga seafoods na inilagay namin. five thousand worth sana ng mga seafoods ang dapat na bilhin ko, pero, uh, three thousand two hundred lang dahil wala na pong ibang mga alimango doon. Alimango na lang sana yung kulang na dapat dagdagan ko, pero walang-wala na talagang mabibilhan. Ito na lang po. At kung naubos ko sana yung five thousand na yon ay, uh, magsusobra din naman, no? Dahil ito pong baboy na ito ay malaking baboy na eighty-eight kilos yung live weight nito. At yung nagastos pala ng aking customer lahat-lahat kasama yung seafoods at saka yung baboy at saka pagpapalechon dito ay thirty thousand six hundred two pesos na. No? Bukas po panoorin nyo yung mga video ko dito kung paano namin lutuin ang ganito kalaking lechon baboy na may, uh, lamang, uh, seafoods.